Ayan na mga idol, no? Good morning po sa inyo lahat. So balik ngayon mga idol ay susubukan namin muna na manghuli ng palaka. Ayan, kasi hindi pa kami nakapaghunting ng gagamba. So doon muna tayo sa palaka mga idol, no? Kaya let's go, samahan natin yung mga anak ko mga idol. Ayan, mga anak ko ngayon ang naghahunting ng palaka. Sige, mamaya ko na lang ano yung mga idol. Ikat. Tignan nga natin sila. Gina.
Bed na bigyan, bed.
Sabi, Ben, tamaan ka ni Kuya yung pag ano. Ayan sila mga idol.
Ang gaan ng pae.
Ayan. Yun, dakmay mo kagad! Dakmay mo kagad!
Nakataga yan.
Wala!
May taga yan eh.
Ha?
May taga.
Ay, oo. <laughs> Huli agad. Huli agad.
Huli agad! Huli agad!
Ben, tabi ka dyan.
Tuwang-tuwa si Bunso mga idol. Ayan si Bunso. Tanggalin natin.
Okay, magtanggal.
Tanggalin natin.
Nandidiri ako yan.
Ah?
Nandidiri ako.
Oh, dali.
Ako magtanggal pa.
Ano? Ha? Di ako na magtanggal. Oh, hawakan mong video. Hawakan mong video. Ako magtatanggal.
Huli ng huli.
Sabi kasi, meron eh.
Mm.
Ah.
Yun.
Huli pa tayo.
1-0 mga idol. Oh, ha? Mm. Mm.
Bitawan ko na ta. Yun sa mga idol.
1-0.
1-0.
1-0.
Ayan na mga idol, no. Yan yung tatlo kong anak mga idol. Yan yung bunso. Nakahubad lang mga idol. Ayan naman yung isang nakahubad. Yan yung pangalawa kong anak. Ito pangatlo, yung nakadamit na itim. Tapos yun yung bunso. Sayang sa akin kanina mga idol. Bullfrog. Kaso hindi nakuha.
May saging na yan. Yan ang sa may butas na saging.
Eh, parang may umano. Parang may tumalon.
Oh, may tumalon.
Ayun oh.
Bin, alis ka dyan, Bin. Tamaan ka sa ano mamaya ni Kuya. Kawayan. Pag naghablot. Wala pa mga idol. Off cam ko muna mga idol. Saka na lang mga idol pagka mayroon na.
Maraming lamok dito. Sabi na eh.
Oh, ayun na. Ayun na, isda nga, luwalo. Uy, kunin mo na nak. Prito yan.
Sabi na mga isda
Laki oh. Dito dalhin mo, mga isda nga pala talaga.
Ang galing talaga ni Balat.
Galing. Isda mga idol. Akin na. Ihagis mo dito nak sa ano.
Okay na, okay na.
Eh, dito, dito.
Isda ang kumikibit eh. Naramdaman ko eh. Ang galing talaga ng tao na to.
Yun, tignan natin mga idol. Ayan, isda mga idol, walo. Ayan, tanggalin mo nak yung ano mo. Ayan mga idol oh.
Yung isa sana yung dalag eh.
Oh, good size yan mga idol oh. Oh. Good size yan. Kasi ang luwalo mga idol, hindi na ganong lalaki yan.
Bagsak na yan.
Ayan.
Bagsak ko.
Uy, baka kunin ni ano ha. Baka kainin ni ano. Hey, psst. Baka kunin.
Mamatay ka.
So ayan mga idol, pain ulit. Pain ulit. Ano, lagay natin dyan. Nakilagay dyan. Doon, lagay mo kay, ibigay mo kay kuya mo. Yan to. Tugin.
Ako na.
Tugin mo anak. Eh, si kuya na hindi yan. Sasang ano, itutuhog.
Ako na.
Sasang. Ibigay mo na kay kuya mo. Ito tayo kay kuya mo.
Kuya!
Ako na.
Ako na daw. Ako na dito.
Meron?
Puta, kaigil oh. Dalag talaga.
Dalag no?
Ambis kayo yun, no? Ambis talaga ng tao.
De, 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 de. Pangit ang palaka, ang pangit ang palaka, ang pangit ang palaka.
Hugasan mo yun nak. Yung isda. Oh, ayun. Hala, laki.
Alaki!
Hala.
Alaki!
Ay, sa'yo eh, laki.
Ano yun?
Dalag eh.
Hala.
Dalag eh.
Malaking dalag yan.
Oh, laki.
Oo.
Sabi sa'yo eh.
Ang laki. Pain.
Pangit!
Hoy, sayang nakawala.
Sabi ko sa'yo, dalag ang kumikibit. Naramdaman ko ng kanina yan eh.
Hanap muna kami ng pain ulit, mga idol. Ang laki, nakawala. Laki. Uy, hito. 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 Laki. <laughs> Laki mga idol.
Ano?
Wow.
Ano?
Wow. Ano?
Papalag ka pa?
Ano? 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 Ano?
Binumas ka dyan!
Alis na, Ben. Masakit makatibo yan. Ano, ang laki mga idol. Wow. Wow.
Wow! First time!
Oh, oh, ah.
<laughs> For the first!
Ang laki mga idol. Ang laki mga idol.
Ano?
Ang laki mga idol.
Ano, okay na?
Oh, okay na. <laughs> Okay na.
Meron pa yan pa.
Uy, yung ano doon, yung pantanggal sa ano, sa tinik.
Tinik?
Oh, kunin mo doon.
Ano yun? Anong tawag doon?
Yung pantanggal sa tinik.
Kunin mo.
Laki. Kunin mo doon yung pantanggal sa tinik, yung ano. Yung inapamputol natin sa wire. Laki. Laki mga idol. Oh.
Malaki.
Wow.
Ikaw ba? Wow!
May tagayang karam.
Huwag na ba?
Yun, luwalo.
Parang iba yung narinig ko. Parang meron pa iba.
Luwalo, mga idol. Madawi talaga.
Walo.
Madawi talaga.
Dami.
Ayun mga idol.
Tol.
Ay,
Ito na yung pain natin natin.
pawala yun ah. Yun. Huli na naman. Huli na naman.
Ano?
Lunok no.
Sayang! Diba may payong? Bulok eh.
Kaya mo yung mas malaki na naman.
Ayun! Ayun! Sabi ko na nga ba eh. Ang dami natin nahuli.
Malaki yun eh, di ba?
Laki ng tumunog eh.
Wala na agad niya.
Mm.
Nauna lang kumagat to eh. Oo, katulad kanina, no?
Oo.
Pero kung hindi nauna kumagat yan.
Katol! Uy, katol.
Sige, lagay mo na.
Oo.
Patugo.
Lagay mo yung ano na.
Ta.
Patugo.
Makulit ka.
Hindi ng mga ipit.
Mm.
Alimasag pa.
Ah.
Ay, yung alimasag sa saging lang.
Mm.
Nakita ko eh, pa.
Ah.
Ay, tutubi na naman oh.
Tutubi? Saan?
Tutubi na. Wala na, wala.
Saan? Oh, sige, sige. Sige.
Ila, ila.
Sige. Huli! Patingin nga. Huli ang tutubi. Huli.
Sari-sari talaga.
Ay, kura. Parang,
Huli.
puro na naman nabasin yung kurayang na ta.
Uy, yun. Uy, uy.
Dalag.
Dalag. <laughs> Dalag. Dalag mga idol. Good size.
Swerte talaga tayo. May malaki pa dun talaga.
May malaki pa, no? Sige, tanggal.
Ay, nako, dalag.
Tanggal. Ayan ang mga huli namin mga idol, oh. Ah.
Oh, press.
Ah.
Press.
Ayan ang mga huli namin.
Press na press.
Ah.
Dito ka na. Sarap manghuli talaga pag ganito, no?
Uwa. Ha?
Dalag.
Ew.
Luto na yung mamaya.
Oo, tuwang-tuwa si Panaknak, oh.
Ito yung ano natin. Dalag ka ngayon. Pain pa muna pa.
Ayan, at nagpapain ulit tayo. Yan, umpisa na naman.
Digmaan na naman.
Umpisa na naman. Di ko muna ikat to.
Full video.
Pagka medyo mahaba-haba, ayun. Ay, ay, sayang. Meron pa, meron pa. Dadawin pa yan. Sayang. Pag medyo mahaba ang video mga idol, ay iano namin to ito. Ito na ko.
Eh, akin na, wala na.
Uy, napaka na.
Durog.
Ato na isa.
Ano namin mga idol, ipaparto. Paparto namin to. Kasi medyo mahaba to eh. Nakawala, sayang.
Kaya dyan manghuli sa ano.
Prince.
Sa Kres.
Tayo dito lang, meron, dami na huli.
Oo, tayo dito-dito lang.
Sarap manghuli pa naman pag madawi.
Oo ah. Excited ka mo manghuli pag madawi ang isda.
Madawi dito, siguro ang daming kumpulan dyan.
Ngayon pa lang oh. Pumipisik-pisik no? Oh, huli. Huli.
Sa pool.
Huli, may pampaksiw na naman to.
Taxi naman.
<laughs> Ang sarap pa naman ng pinaksiw niya ng taba.
Nakatingin ka na ito kay
Nakahuli?
Oo ah.
Kala ano yan?
Kuya Jonathan.
Kuya Jonathan dyan, oh. Parang kananay doon.
Tapos lalo na pag may ano no, kunting sili no.
Ano yung niluto nila ng paksiw, tas ang daming sili yata nun.
Ha?
Sarap.
Dami akong paminta rin.
Sarap nun eh. Benta be.
Pain ulit. Pain yung dala sa wala ah.
Kuha ulit ng pamain mga idol.
Dito mo ialapa.
Wala na yan. Walang paligyan.
Kuha ulit ng bulate. Ayan, sana meron ulit mga idol no. Pahuli ulit tayo.
Ay, dito. No? Hindi ko nahuli yung truck. Hindi ko nahuli yung dala. Ay, mga batang dala.
Ayun.
Ito lang.
Ayun mga idol.
Maliliit lang dito.
Okay na yan. Pang ano na yan.
Ulam na yan.
Pampaksiw na yan mga idol. Ayan. Ayan na. Ayan si bunso ko mga idol. Nakahubad lang. Dahil ano, nainitan siya kanina. Kaya nakahubad lang siya.
Sana mayroon ulit mga idol. Ayun. Ayun. Dawi talaga mga idol. Sarap mamingwit mga idol. Dawi na naman.
Parang gusto ko ako manghuli naman ah. Ako na manghuli oh.
Ako naman!
Dawi na naman.
Try, try.
Oh. Ayun mga idol. Ay huli namin mga idol. Oh.
Baka sumabit kaya.
Oh, panalo na yan mga idol.
Taga to kay.
Ah, lagay. Sige, lagay na.
Ako, brate!
Oh.
Mamaya, meron pa.
Ay, nag-umpisa na si ano. Si Romrom mga idol. Ayun. Oh, paglapag lang. Lah, paglapag lang mga idol.
Pag
Paglapag lang. Paglapag lang.
Oh, mapupuno to ah.
Ha?
Oo, mapupuno.
Oo. Mga puno talaga yan.
Sige, Agi.
Mga good size na oh, sa ano, luwalo.
Ah, ah.
Yes. Wait lang ah.
Lalaki ka mo.
Mga good size na.
Okay ka, pain natin. Parang.
Ito.
Okay ka pain pa lang lang.
Ito pa, oh, meron.
Ito.
Ah, meron pa dyan.
Meron. Oo, kuha ka pa, pain lang lang.
Palag, palag, palag. Ano?
Kuha ka pa dun. Damihan mo.
Ito pa, yung ano ko.
Ayan. Damihan mo ah.